For today's recipe, magluluto ako ng sinigang na pampano with shrimps. Ito na ang mga rekado ko, sibuyas, luya at kamatis. And then, ito, malapit nang maluto ang ating sinigang na pampano with shrimps. At mamaya ilagay ko na lang yung gulay. Ilagyan ko ng mamasita, sinigang with bayabas. Ito ang nilagay ko para maiba naman, hindi yung tamarind. Yan, sarap-sarap ng tingnan, no? Ito na, luto na ang ating sinigang na pampano at shrimps, guys, with gulay. Ito ang ulam namin ngayong linggo, pang lunch at saka dinner na. Yung mga ibang niluto ko ay baon-baon. Ayan, magsu-soup na ako, oh. <laughs> Habang mainit pa.